Magandang umaga po mga idol. Ano naman, gala mode naman tayo. Tayo eh naimbitahan sa isang kasalan, magninong, sa may Luisiana, Little Baguio. Ito po, nasa may ano po tayo, Pagsanghan, Laguna, sa may Aresa Mall. Ito mga idol, medyo mahaba-haba pa ho ano yan, biyahe. So, puro ahonin po yun. Ingatan mo po kami, Lord, sa aming paglalakbay. Makarating po ng maayos. Walang problema. Ito mga idol, Sabado naman ngayon, day off. So, konting relax. Maiba naman. Dati, ano eh, puro mechanical, technical, electrical. Ito naman ngayon, drive-drive naman tayo. Para sa, ano, marelax-relax naman ang mga paa at kamay. <clears throat> Yan po mga idol, dito na po tayo sa Pagsanghan, Laguna. Dadaan po tayo sa opisina po ng Pleco. Ito po yung sa First Electrical Company. Dito po sa Pagsanghan, Laguna. Ito po mga idol. Papunta nyo ng Pagsanghan, marami na po rin kasing establishment dito. Marami po kayo makikita. Madadaanan po natin ngayon ang ano po, ang yung malaking ano po, arko ng Pagsanghan. Po. Ayan, may daan po rito na papuntang Pagsanghan Falls. Ayan po mga idol. Ayan po, kita nyo po ang development ng Pagsanghan. Maganda, maganda ang development po rito. Ayan po, malapit na po tayo sa ano, arko ng Pagsanghan. Kung mapapansin po ninyo, eh, panahon pa ng Kastila, ginawa itong arkong ito. Ayan po. Sa mga hindi pa nakakapasyal ng Pagsanghan, eh, maganda po, umasyal po kayo rito. Ayan po, yung malaking arko. Ayan po, tatlo po ang pinto niyan. Pero yung isa sa pinakasentro, ano po siya, 1870, ano yan, 1870 to 1880. Pa mga idol, Pagsanghan. Marami na po rin, ano, may mga lumang bahay po din dito ng Kastila. Yan mga idol.
Yan, iba-ibang bahay po. Sinauna. Tinirahan po ng mga Kastila. Yan po. Mga luma na siya, pero maganda po mga loob niyan, mga idol. Tayo po ay nasa ano na po, bayan ng Pagsanghan, Laguna. Yan, madadaanan po natin ang simbahan po ng Pagsanghan. Maganda po na simbahan dito mga idol. Yan po, mapapansin po niyo yon simbahan na yan. Yan po ang simbahan, Catholic Church ng Pagsanghan, Laguna. Sa bandang kanan po, yung munisipyo ng Pagsanghan. Yan po ang simbahan ng Pagsanghan. Tayo po ay kakanan, papunta namang Cavinti, kasi doon ang daan. Yan, kung mapansin po niyo, ayan po yung simbahan ng Pagsanghan. Maganda po yan, maganda po dyan, Catholic Church po. Yan po mga idol. Yan, punta na po tayo ng, dadaan tayo ng ano po eh, ng Cavinti. Pero dito po rin yung daan na papuntang ano, Pagsanghan Falls. Ayan. Ayan, papunta po Pagsanghan Falls. Ayan po yung tulay. Ilog po, papunta sa Pagsanghan Falls. Ayan po mga idol. Ayan. Ang daan po rin dito, papuntang Cavinti to Luisiana, ay para din pong ano, tawag doon, bitukang manok. Puro ano po, liko-liko, ahon, lusong. Kaya po sa pupunta po ng Luisiana to Lucban, eh, iba yung pag-iingat po sa mga motorista. Lalo pag po umuulan. Ngayon po naman maganda ang panahon. Kaya Lord, kami po inyong gabayan para sa aming paglalakbay, makarating po doon. Naimbitahan sa pag-aanak sa kasal.
Yun po, mga idol. Talagang ano, napakagandang mamasyal. Sabi nga ay ano, pasyal-pasyal habang bata pa. Pagtanda na, wala na. Hindi na makakapagmaneho. Wala na. Kaya habang bata, eh tayo eh mamasyal. Ito mga idol. Puro ahon po yan. Ang daan dito. Ahon, lusong. Ayan, lulusong tayo. Ayun, may daan po din yan. No? Papuntang ano po, Falls, Pagsanjan Falls. Mga idol. Ayan po. Marami pong nabiyahe din papuntang ano. Ito po din ang daan papuntang ano po, Lucban, Quezon. Yung papunta po sa ano, Kamay ni Jesus. Yun po, yung pasyalan po din doon. Dito po rin daan. Kaya yung pupunta po ng ano, ng Lucban, Quezon sa Kamay ni Jesus, kung kayo po ay galing ng ano, ng Manila, diretso pa Santa Cruz, Pagsanghan po na daanan ninyo. Pagsanghan, Cavinti, Luisiana, Lucban. Yan, ingat po tayo. Mahirap po magmaneho. At yan po ay puro ano, parang bitukang manok, puro ahon. Po mga idol. Mga idol, malapit na tayo sa Cavinti. Cavinti pa lang. Yan po. Ganda po ang daan dyan. Puro curve. Kaya iba yung pag-iingat para po sa kaliligtas po ng lahat. Malawak naman po ang daan na dito, malawak na. Kaya talaga ingat lang lagi para kabubuti po. Yan. Malapit na po tayo sa bayan ng Cavinti.
Yan po, ito po yung fire station ng Cavinti. Yan. Yan po ang Cavinti. Meron din naman mga gasoline station po rito. Sa Cavinti, Laguna. Yan. So, yan, may yellow line, bawal umovertake sa kaliwa. Yan, yan po ay dapat matutunan ng mga driver. Hindi dapat nag-overtake. Yan. Kaliwa. Sapagkat, yan, mali ang ginagawa ng mga, yan, mali, mali. Bawal. Pagkatapos lang ng ano yan, saka ka lang pwede mag-overtake. Yan. Sa kabila, dito naman, bawal ka mag-overtake sa kabila, dito sa kanan. Yan, may yellow line na yan. So, mga motorista, sana malaman natin ano ba yung guhit niyan sa kalsadang yan. Ano bang, ba't nilagyan ng guhit na ganyan? Ano bang dahilan niyan? Sana sa mga may lisensya, mga motorista, alamin po natin ano ba yung mga ano yan. Yan po ay bago magkalisensya, tinuturo po yan, inaaral po sa LTO yan. Yan po lang, mga kasama kong motorista, atin pong aralin para makaiwas po tayo sa disgrasya. Yan po. Ito na po tayo sa bayan ng Cavinti. Yan, Cavinti. Pero tayo po ay pakanan. Yan po, bayan ng Cavinti yan. Yan. Tayo po naman ay pakanan. Papunta po naman ang Luisiana. Po, yung jeep na yan. Ayan. Ayan po, mga paradahan ng jeep. Pa Santa Cruz. Ayan po. Tayo naman ay pa Luisiana. Ayan po, kami po ay gabayan nyo Lord sa aming paglalakbay. Ayan. Yan, nauubos na ang bundok. Nauubos na. Kinakain na ang bundok.